Ng pagtama ng magkakasunod na bagyong Opong, Nando at Mirasol, lumobo pa sa mahigit 2.7 million. Kasama natin mula NDRRMC si Radyoman Angel Garcia.
Bagamat nakalabas na ng bansa ang bagyong Opong, lumobo pa sa 739,263 na pamilya o katumbas sa mahigit sa 2.7 milyong indibidwal ang apektado ng magkakasunod na bagyo. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang maapektado ay mula sa 6,902 na barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Gitnang Luzon, National Capital Region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, Caraga at sa BARMM. Sa nasabing bilang, mahigit sa 163,000 na katao ang pansamantalang nanunuluyan sa iba't ibang evacuation center sa mga nabanggit na rehiyon. Base pa sa datos ng NDRRMC, 26 na ang naiulat na sawi, 33 ang nasugatan o nasaktan at 14 ang naitalang nawawala. Sa ngayon, mayroong 50 kalsada at 14 na tulay ang hindi muna madaraanan ng mga motorista. Problema din ang kawalan ng kuryente, tubig at linya ng telekomunikasyon sa ilang rehiyon, partikular na sa Masbate. Nakapagtala din ng NDRRMC ng 8,916 na mga kabahayan na winasak ng sama ng panahon, kung saan 1,619 dito ang partially damaged at 8,960 naman ang totally damaged. Sa ngayon, nasa ilalim ng state of calamity ang 53 syudad at munisipalidad sa ating bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.